Hello! Video for today po natin ay ngayong August 30, 2024 ang Hungry Ghost Festival dito sa Taiwan. Ito po ay parang November celebration sa atin. Inilalaan po nila ang araw na ito para sa mga family na nila na wala na dito sa mundo. So nagpe-prepare po kami ng mga pagkain at ihahanda po namin sa lamesa para po sa kanila. Dinadasalan din po nila to. Kumbaga sa atin ay parang padasal, pero sa kanila po dito ang tawag ay paypay. So nagluto po kami ng dalawang klaseng gulay at ang iba po ay binili na lang namin. Kagaya po nitong nilagang itlog at saka ito pong tinatawag nila na ubod ng niyog. Yan po yung mga binili na lang po namin. Favorite daw po yan ng mga family nila na wala na dito ngayon. So piniprepare po namin yan sa lamesa at saka po dinadasalan ni Lolo. Yan po ang mga pagkain na paborito nila. Yan din po yung inihahatag namin tuwing Hungry Ghost Festival. Yun lang po, maraming salamat sa panonood. Ito lang po muna ang ating